Napangiti si Emmanuel sa binigay natin. Kaya naman sobrang saya niya. Hindi niya akalain na pupunta ako dito. Binigyan ko siya ng munting regalo dahil ito ang isa sa pinakakailangan niya. Nakakahanga ang kabaitan ni Tito.
Yun mga idol, nandito tayo ngayon sa Mansalay, Bonbon, Oriental Mindoro mga idol. At syempre, meron ako nakausap na isang kaibigan. Sabi sa akin na meron daw isang PWD na 18 years old. Ang pangalan ay Emmanuel. Nakakalungkot daw yung story nito. Kaya naman puntahan natin. At syempre, alam naman natin gagawin natin. Syempre, nagpapasalamat ako sa mga taong nagmamahal, sa mga taong katulad namin. Kaya ito, pupunta natin ang kanilang bahay. Andito tayo sa kanilang bahay sa Bonbon mga idol. Kaya tara sa loob, kung nandito siya. Let's go. Hello po. Ayun. Ayun. Hello. Ay, ito po si ano?
Si Emmanuel.
Si Emmanuel. Ayan, ito si Emmanuel mga idol. Ay, nakangiti siya.
Dali, dali.
Hi! Wow.
Sa ganitong kalagayan, talagang napakahirap mabuhay. Pero si Emmanuel patuloy na nakangiti. Baka sa kanya ang hirap na kanyang pinagdadaanan. Pero kahit ganun, patuloy lang.
Hi, Manuel. Smile. Yan. Ano po to? Ano kayo po ang nag-aalaga dito?
Oo, ako.
Ah, kayo po nag-aalaga. Ano niya po? Ano ka po? Niya?
Pamangkin ko yan. Ayan, tiyo, no.
Tito ka po. Tapos sino pa po nag-aalaga sa kanya? Ang pangalan niya po ay Emmanuel Makalindol. Ayan, shout out mga idol sa kaya Emmanuel Makalindol. Ito po yung pangalan niya. Ano pong nangyari sa kanya?
Ano na yan, parang tumigas ang katawan niya. Parang,
Mula, ano po? Mula pagkabata?
hindi naman, parang itong nagsimula ng convulsion siya, yun na.
Ito nang ano sa kanya. Ilan taon po nangyari sa kanya yan?
Parang ano na, mga 2 years old yata yun.
Ah, 2 years old siya. Tapos nagkaganyan na po siya.
Kaya ganyan.
Sino po nag-aalaga sa kanya ngayon?
Ako lang, kami, yung mga kapatid niya.
Ah, ikaw na po. Nasaan? Eh, kayo po tito. Eh, nasaan po yung nanay niya to?
Ah, ako lang. Patay na nung pandemic pa.
Ano pandemic po? Eh, yung tatay po. Yung tatay po nito.
Yun nga eh, hindi umuwi eh.
Ah, hindi umuwi. Ayun, siguro po ano rin po natin yung ano, yung mga ganyang sitwasyon.
Kung saan na yun yun.
Kamusta po yung pag-aalaga niyo sa kanya? Siyempre, bilang isang tiyuhin, dapat magulang mag-alaga, nanay, tatay.
Oo.
Eh, kayo po, tiyuhin kayo. At ay, mayroon pa pong ibang nag-aalaga.
Yung mga kapatid ko iba,
Ah, kapatid niyo iba. Eh, kamusta po pag-alaga sa kanya?
sisi.
Mahirap po mag-alaga ng isang gantong may sitwasyon kasi kayo, ibig sabihin, dapat magtrabaho kayo, magsika para sa...
Oo, mahirap din. Oo.
May pamilya din po kayo?
Wala na.
Ah, wala din, wala din.
<laughs>
Ah, siya na lang pala inaalagaan mo, si Emmanuel.
Sila kasi priority ko muna.
Ah, ito pa ang priority mo talaga.
Oo.
Oh, grabe mga idol, oh. Ah, si Tito, hindi siya nakapag-asawa, walang pamilya po, hindi po wala rin anak.
Yes, Wala.
Hindi po siya nakapag-asawa mga idol dahil po sa pag-alaga kay Emmanuel.
Bawal.
Ayan po, ito po mula po 2 years old po, eh ganito na nga, grabe ano yung mga ganitong sitwasyon, no? Yung mga tao na nakapaligid sa atin, yung mga tao na nasa labas tayo eh. Masaya tayo sa mga bagay-bagay, masaya tayo sa ating ginagawa. Pero may mga taong nandito nasa bahay lang na nakatenga o nakaupo lang maghapon. Nihintay na, alam mo yon, kumain lang siya umaga, tanghali, hapon. At syempre, nakakatuwa dahil may mga nag-aalaga ng mga katulad nito, tito, na tapos yung tatay pa, eh, Eh, ano na naman, basta po, eh, nakakalungkot. Ay, kamusta po yung pag-aalaga niyo? Ano po yung nararamdaman niyo? Bakit po inaalagaan niyo siya? Ano po yung ano po?
Ano lang.
Ano po yung tumutulak sa inyo? Bakit niyo po inaalagaan si Emmanuel? Parang ganun.
Hindi. Nang ano kasi yan, iniwan sa kanila, sa akin ng mga magulang nanay nila bago namatay.
Apo. Apo. Namatay po yung nanay.
Oo, kasi iniwan na rin yung tatay. Yun. Ako na ano sa kanila.
Sino pong nagbigay ng wheelchair niya?
Si Madam, ano yun to? Kay Mrs. Montenegro galing.
Uy, kay Mrs. Montenegro, napakabait naman ni Mrs. Montenegro. Binigyan si Emmanuel ng, eto, binigyan siya ng wheelchair. Malaking tulong po itong wheelchair kung sa kanya, di ba? Dahil, kumbaga, magiging maalwan yung paggalaw niya. Hindi na siya bubuhatin nyo. May kusa siyang upuan, may higaan siya. Ayan. At syempre, mga idol, hindi na rin tayo, George, pa, ano ng ating ano, meron pa akong konting handog para kay Emmanuel. At ito po ay galing po sa mga taong sumusuporta sa mga PWDs na mga katulad ko, katulad niya. Hindi man po tayo mapera, hindi tayo mayaman kumbaga. Pero siguro ito yung sitwasyon ko sa ganitong kalagayan na social media po, na kahit pa paano makita ng mga tao yung mga katulad nito ni Emmanuel na mga PWDs na naghihirap sa buhay, kung saan baga parang, alam mo yun, tayo, kayo, kuya, parang masarap di ba mabuhay kung saan magtrabaho, magtapunta doon. Siyempre, hindi ka makaalis dahil meron kang inaalagaan na katulad nito ni Emmanuel. At si Emmanuel naman, mga idol, nandito lang din sa bahay niya. Nakakalungkot yung mga ganong kwento, nakakalungkot yung mga ganong pangyayari. Kasi tayo, yung mga iba na kompleto, uy, paano pinagagawa sa sarili? Pa ganon-ganon. Minsan, nangaargabyado pa na sa mga kabataan. Siyempre, parang gusto ko pong ipakita rin itong video na to sa mga kabataan na hanggat nabubuhay tayo, gumawa tayo ng mabuti po. Ibig sabihin po, maiksi lang yung buhay eh. Hindi natin na kailangan na makipag-unahan sa iba. Kung ano lang tayo, yun na lang ang the best natin sa sarili natin. Kaya ito, meron akong konting handog. At ito po ay galing sa mga sponsors natin. Alam mo yun, meron pong nag-ano sa akin, sir, na nagbigay ng sponsors na sabi sa akin na, "Sir, hanap ka pa ng mga katulad mo kasi nakakatawa yung video mo, nakakapagbigay ka ng inspirasyon sa lahat." Nakikita ng mga nila yung mga katulad ng sinabi ko, siguro ito yung kapangyarihan ko, yung hindi man ako maperang tao, pero may mga taong mabubusilak ang puso handang tumulong sa mga taong mahirap. Pero ang konting handog, ito siguro itong kailangan nito ni, ayan, Emmanuel. Ito, Emmanuel, kailangan niya po ng pampers. Magkaalam ko po, kailangan niya po ng pampers eh. Ito po, ilalagay niyo na lang po. Tapos may konting tinapay po ito. Ayan. Ayan. Siguro, ito na lang po muna sa ngayon dahil po ito po yung nakayanan lang natin. At siyempre, nagpapasalamat po ako sa sponsor. At meron din tayong konting ano. Ayan, konting ito pa pambili ng bigas o ano. Ayan. Kapitan mo. Ayan. So, sa inat kaya niyo bang kumapit? Smile ka muna. Smile. Naintindihan niya tayo?
Oh, yung mga taong ako, nung bata ako talagang ang hirap ng sitwasyon na nangyari sa akin. Ito, na ultimo pag-ihi, pag-CR, nasi-CR ako noon. Hindi ko alam kung sino pwedeng kong hingan ng tulong. Pero nagpapasalamat ako dahil may mga kaibigan ako na nagmamahal sa akin, na inaalagaan ako nung time na yun. Doon pa lang po nakita ko talaga sa sitwasyon na yun. Nasabi ko, may mga taong, kung ako nakakalakad sa ngayon, pero dati nung bata po ako, sobrang hirap din na naranasan ko talaga, as in talaga. Tapos siyempre, na ngayon may kalakasan na tayo, may kaya na tayong gawin. Kumbaga, nasa social media na tayo, nakilala na tayo. Bakit di pa natin gawin yung tumulong sa kapwa natin PWDs, di ba? At sana, hindi lang ito yung mabigay natin sa dulo, makapagbigay pa tayo. Siyempre, andyan po yung mga tao nagmamahal sa atin, nagsusuporta sa mga PWDs. At marami po talagang, ngayon ko lang po napatunayan sa social media, eh, marami talagang mga nagmamahal sa mga PWDs, lalo sa mga taong nahihirapan sa buhay. Kaya, ayun, ano pong masasabi niyo sa natanggap niyo ngayon po, Tito?
Yan. Salamat, no, sa tulong nyo sa pamangkin ko.
Apo. Ayan.
Yan kay Idol Kevin.
Ito, ano po pangalan niyo, Tito?
Alan Gadget.
Ayan. Smile ka na, Emmanuel. Eh, yan. Yan mga idol, meron naman tayo isang napasaya at napangiti ngayong araw. Kaya nakakatuwa dahil may mga taong handang tumulong para sa mga katulad nila. Kaya eto mga idol, sana suportahan nyo ang ating mga video at sana marami pa tayong matulungan ng mga kapwa natin PWDs. At syempre, deserve ng mga gantong tao yung mga biyaya na natatanggap natin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat, nagpapasalamat ako sa mabubusilak ang puso. At sana marami pang blessing dumating sa inyong buhay. Yun lamang, follow and subscribe mga idol. Maraming maraming salamat. Kaway-kaway po. Yan, kaya niya magkaway po? Eh, kaway!
Kaya man.
Yeah.
Palagi niyong tatandaan, hanggat nabubuhay tayo sa mundo, gawin natin maging mabuting tao.